And for today mga mi ay pupunta nga ako ng palengke.
Kahit
Kahit nga sobrang tirik ng araw ay ilalaban natin yan mga mi for the go. Nandyan kasi si Daddy kaya naman may napag-iwanan nga ako sa batang makulit. Kaya nilulubos-lubos ko na yung pag-alis ko mga mawe.
kulit.
Ako lang ba mga mi yung hindi mahilig magpayong kahit sobrang tirik ng araw?
We.
Ewan ko ba simula dalaga ako ay hindi talaga ako mahilig magdala ng payong sa mga lakad, ganun.
Ewaw. Siguro.
Siguro kasi ay hindi ako natatakot umitim, charis. And by the way mga mi, nandito na nga pala ako sa palengke.
Nilala.
Nilalakad nga lang pala yung palengke namin dito at no need na nga sumakay ng tricycle. At kung marami kang dala ay talaga namang sumakay ka na mare, ganun.
L. Bumili.
Bumili nga lang ako dyan mga mi ng kangkong at naisipan ko ngang mag-aadobong kangkong na nga lang ako for today.
Sa
Hirap ba namang mag-isip ng uulamin? Mahirap din nga dahil wala ka nang budget, ganun. And after ko ngang makabili ng karne, ay may nadaanan nga ako dyang turon kaya naman eto for the go, bumili na nga rin ako para nga may merienda kami ni Dada.
And
After nga niyan, umalis na nga rin ako at eto na naman nga may nadaanan na naman ang inyong kumawe. Diyos ko day. Nakapagsabi nga rin ako kay CJ na papasalubungan ko siya, eh sakto, favorite nga niya itong Choco Shake. After ko nga makabili mga mi, ay eto na nga at nakauwi na nga rin ako ng bahay. Humingi na nga ng milk si CJ kaya naman eto, binigyan ko na nga siya. Kinagabihan naman mga mi, nagre-ready na nga ako ng aming uulamin for today.
hindi
Hiwa-hiwa ko na nga yung karning binili ko nga kanina sa palengke mga mi. Kaya nga nang sabi ko kanina, eh mag-aadobong kangkong na nga lang kami for today.
gaya
Hiwa na nga rin ako dyan ng kamatis mga mi at isinunod ko na nga rin iyang bawang at sibuyas.
naging habang
Nagluluto nga ako mga mi, eh story time na nga lang muna tayo.
kung
Bakit nga napakatagal ko nga hindi nakapag-upload at almost 1 year nga akong nahinto.
buko
Bukod nga sa na-restrict yung page ko mga mi, ay may kanya-kanya talaga tayong mga pinagdadaanan, ganun. Diyos ko, yung anak ko, curious talaga siya sa mga nangyayari sa paligid. Paano ba naman kasi 1 year kang nahinto?
mali
Maliit pa kasi siya nung nagva-vlog ako mga mi, kaya wala din nga siyang kaalam-alam sa mga ginagawa ko. Ngayon nga ay talaga namang curious siya kung bakit may ganito, ganyan, may camera dito, may camera doon, may flashlight.
ngayon
Mabalik na nga tayo sa pinag-uusapan natin mga mawe. Kaya nga nang sabi ko, eh lahat nga tayo ay may mga pinagdadaanan sa buhay.
gaya
Pero syempre, hindi naman lahat dapat i-share o sabihin sa social media.
pero hay
Ito na nga lang talaga yung masasabi ko mga mi, na yung pagsubok na yon ang mas nagpatibay sa relasyon naming mag-asawa.
ito
Dito ko napatunayan na napaka-powerful talaga ng prayers mga mawe.
dito
Mas isipin mo yung blessings na meron ka, mas gagaan yung sitwasyon mga mawe.
mas way
Lalo kong naiintindihan na yung mga bagay na hinihiling natin kay Lord ay hindi niya pa binibigay. Kaya ang mapapayo ko lang talaga sa lahat ng may mga pinagdadaanan ay mag-pray lang tayo palagi.
kay and
By the way mga mawe, malapit na nga palang maluto itong adobong kangkong. Nilagay ko na nga rin yung kangkong mga mi.
nilagong.
And yun lang muna for today, mga mawe.